Sa isang tila ordinaryong araw, si Sofia, ang asawa ng isang kilalang negosyante, ay nakatagpo ng isang hindi inaasahang twist kapag ang mga dokumento ay pinaghalo sa opisina ng notaryo. Nakahanap siya ng testamento na hindi dapat naroroon. Ang apelyido sa papel ay kapareho ng sa kanyang asawa, at kung ano ang nagsisimula bilang isang administrative error ay mabilis na nagiging isang nakakagambalang misteryo. Habang sinusuri ni Sofia ang pagtuklas, ang kanyang natuklasan ay nagbabanta sa paghukay ng mga sikretong matagal nang nakabaon at babaguhin ang buhay ng kanyang pamilya magpakailanman. Ano ang nakatago sa loob ng mga pahina ng testamento? Nagmamadaling bumaba si Sofia Tomas sa abalang bangketa, umaalingawngaw ang mga takong niya sa semento. Pinaliguan ng araw ng hapon ang lungsod sa isang gintong liwanag na sumasalamin sa mga bintana ng matataas na mga gusaling pangkalakal. Muli niyang tiningnan ang kanyang relo, inayos ang strap ng kanyang pitaka sa kanyang balikat. Ilang blok lang ang layo ng registry office, pero ayaw malate si Sofia. Habang naglalakad ay naliligaw ang kanyang isipan sa mga pangyayari noong umaga. Ang hindi inaasahang tawag sa telepono mula sa opisina ng pagpapatala ay nagulat sa kanya habang nag-aalmusal kasama ang pamilya. Si Marcelino, ang kanyang asawang halos dalawampu taon na, ay umalis na para magtrabaho, laging nasa oras at hindi nagkakamali sa kanyang suit. Ang kanilang mga teenager na anak, sina Elisa at George, ay nagtatapos sa paghahanda para sa paaralan, na tuwang-tuwang pinag-uusapan ang kanilang mga plano sa katapusan ng linggo. Napangiti si Sofia habang iniisip ang pamilyang binuo nilang magkasama. Si Marcelino ay isang matagumpay na negosyante sa industriya ng pagkain, na nagsimula halos mula sa simula upang lumikha ng isang imperyo. Ang kanyang pagsusumikap at dedikasyon ay nagbigay daan sa kanila na mamuhay ng komportableng buhay na may magandang tahanan sa isang mataas na lugar at madalas na paglalakbay. Ngunit higit sa material na kaginhawahan, ipinagmalaki ni Sofia ang mapagmahal na tahanan na kanilang nilikha. Sa kabila ng kanyang abalang iskedyul, palaging tinitiyak ni Marcelino na naroroon siya sa buhay ng kanyang mga anak. Dumalo siya sa mga pagtatanghal sa paaralan ni Elisa, mga laro ng soccer ni George, at naglaan ng linggo para sa mga pamamasyal ng pamilya. Hinangaan ni Sofia ang paraan ng pagbalanse niya sa mga hinihingi sa trabaho sa kanyang tungkulin bilang isang mapagmalasakit na ama at asawa. Pagdating sa kahanga-hangang courthouse building, umakyat si Sofia sa marble steps at pumasok sa lobby na naka-air condition. Lumapit siya sa service desk kung saan nakangiting sumalubong sa kanya ang isang batang receptionist. Magandang hapon, paano kita matutulungan? Hello, my name is Sofia Thomas. Nakatanggap ako ng tawag kanina tungkol sa isang dokumento na kailangang ayusin, may kinalaman sa bago nating bahay. Mabilis na nag-type sa computer ang receptionist, bahagyang kumunot ang kanyang noo. Ah, eto na. Maghintay ka muna habang tatawagan ko si M. Ramos para tulungan ka. Umupo si Sofia sa isa sa mga leather armchair, pinagmamasdan ang aktibidad sa paligid niya.
Ang mga nagmamadaling executive ay naglabas-masok, may dalang mga briefcase, at nakikipag-usap sa kanilang mga cellphone. Makalipas ang ilang minuto, lumapit ang isang lalaking nasa katanghaliang gulang na nakasuot ng maayos na kulay abong suit. Ira Tomas. I'm N. Ramos. Please follow me. Dinala siya nito sa isang koridor patungo sa isang maliit na meeting room. Napansin ni Sofia na medyo hindi komportable ang empleyado, nag-iwas ng tingin habang hinihila siya ng upuan para maupo siya. Ilra Tomas, humihingi ako ng paumanhin para sa abala. Nagkaroon ng ilang kalituhan sa ilang mga dokumento, at kailangan nating linawin ang ilang impormasyon, simula niya na maingat na pinipili ang kanyang mga salita. Actually, it concerns M. Marcelino Tomas Will. Nakaramdam si Sofia ng lamig sa kanyang tiyan. Will. Pero hindi ko maintindihan, wala tayong pinag-uusapan kamakailan. Tumikhim si M. Ramos, halatang nahihiya. Yes, that's precisely the problem. It seems there was a mix-up with the documents, and your husband's ended up being filed along with other papers. We need to confirm some information to regularize the situation. Pagkatapos ay inabot niya kay Sofia ang isang folder na naglalaman ng ilang mga dokumento. Sa bahagyang nanginginig na mga kamay, nagsimula siyang magbuklat sa mga pahina. Ito ay talagang isang detalyadong testamento na naglilista ng mga ari-arian ni Marcelino at kung paano sila dapat hatiin. Nakita ni Sofia ang mga pangalan nina Elisa at George, gaya ng inaasahan, ngunit natuon ang kanyang mga mata sa isang hindi pamilyar na pangalan, si Dario Tomas. Bumilis ang tibok ng puso ni Sofia. Isang libong katanungan ang nagsimulang mamuo sa kanyang isipan habang ang pakiramdam ng pagkabalisa ay kumalat sa kanyang katawan. Okay na ba ang lahat, Lira Tomas? Tanong ni Eramos na napansin ang pamumutla nito. Huminga ng malalim si Sofia, pilit na kinakalma ang sarili. Medyo nagulat lang. I... I didn't expect to see this document today. Natapos niyang suriin ang mga papel, mekanikal na pumirma kung saan ipinahiwatig ng kawani. Ang kanyang isip, gayunpaman, ay karera. Sino si Dario Tomas? Bakit hindi binanggit ni Marcelino ang pangalang ito? At bakit siya kasama sa testamento kasama ang kanilang mga anak? Umalis sa opisina ng notaryo, gumagala si Sofia nang walang patutunguhan sa abalang mga lansangan sa downtown, sinusubukang ayusin ang kanyang mga iniisip. Palubog na ang araw, ngunit halos hindi niya napansin ang kagandahan ng gabi. Ilang beses nag-vibrate ang phone niya, malamang ay nagtatanong si Marcelino o ang mga bata kung nasaan siya, ngunit hindi ito pinansin ni Sofia. Sa wakas, natagpuan niya ang sarili sa harap ng isang maliit na cave.
Pumasok siya, nag-order ng tsaa, at umupo sa isang mesa sa likod, malayo sa mga mausisa. Bahagyang nanginginig pa ang kamay, kinuha ni Sofia ang kanyang phone at binuksan ang social media. Nag-type siya ng pangalang Dario Tomas sa search bar, hindi alam kung ano ang asahan. Dose-dose ng mga profile ang lumitaw, ngunit isa sa partikular ang nakakuha ng kanyang pansin. Ito ay pag-aari ng isang binata na lumilitaw na higit sa dalawampu taong gulang. Naramdaman ni Sofia na tumakas ang hangin sa kanyang baga nang makita ang larawan. Ang binata ang naglalaway na imahe ni Marcelino sa kanyang kabataan, ang parehong mapupusok na berdeng mga mata, ang kaakit-akit na ngiti, maging ang paraan ng pagtagilid ng kanyang ulo. Sa bilis ng tibok ng kanyang puso, nagsimulang mag-browse si Sofia sa profile. Si Dario ay isang law student, nagtatrabaho ng part-time sa isang convenience store. May mga larawan niya kasama ang mga kaibigan sa mga party sa kolehiyo, mga sandali mula sa pang-araw-araw na buhay. Nakatayo roon si Sofia, matamang nakatitig sa screen ng kanyang telepono para sa tila walang hanggan. Unti-unting pumasok sa kanyang isipan ang realidad ng kanyang nakikita, si Dario, walang duda, ang anak ni Marcelino. Isang anak na hindi pa niya kilala. Nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata, magkahalong gulat, lungkot, at galit. Paano maitatago ni Marcelino ang isang napakahalagang bagay sa loob ng maraming taon? Wala silang sikreto, o hindi bababasa, iyon ang palaging pinaniniwalaan ni Sofia. Pagkaraan ng ilang minuto, sinusubukang i-compose ang sarili, sa wakas ay tiningnan ni Sofia ang mga mensahe sa kanyang telepono. Mayroong ilang mula kay Marcelino at sa mga bata, na nag-aalala tungkol sa kanyang pagkawala. Huminga siya ng malalim, sumagot siya na ayos lang siya at pauwi na. Malabo ang daan pabalik. Halos hindi naalala ni Sofia na sumakay ng taxi, pinoproseso pa rin ng isip niya ang lahat ng natuklasan. Pagdating sa bahay, sinalubong siya ni Marcelino sa pintuan, nababalot ng pag-aalala ang mukha nito. "Sofia, anong nangyari? Nag-alala kaming lahat, buong araw kang wala." Tinitigan siya nito saglit, hinahanap sa pamilyar na mukha nito ang anumang senyales ng sikretong matagal na niyang itinatago. Sa wakas, sa nanginginig na boses, nagtanong si Sofia, "Marcelino, sino si Dario Tomas?" Ang epekto ay kaagad. Namutla si Marcelino, nanlalaki ang mga mata sa gulat. Sa isang iglap, tila itatanggi niya ito, gagawa ng ilang dahilan, ngunit pagkatapos ay bumagsak ang kanyang mga balikat sa pagkatalo. "Let's talk in the library," tahimik niyang sabi, sabay tingin sa sala kung saan nanonood ng M I sina Elisa at George. Minsan sa pribado ng silid-aklatan, si Marcelino ay bumagsak sa isang leather armchair, na ipinahid ang kanyang mga kamay sa kanyang mukha bilang kilos ng pagkapagod. Paano paano mo nalaman?" tanong niya na halos pabulong ang boses. Ikinuwento ni Sofia ang insidente sa courthouse, ang pagkakatuklas sa testamento, at kung paano niya nakita ang profile ni Dario sa social media.
Tahimik na nakinig si Marcelino, ang mukha nito ay nababalot ng pagkakasala at panghihinayang. Anak ko si Dario, sa wakas ay pag-amin niya, diretsong nakatingin sa mga mata ni Sofia. From a relationship I had before we got married. I... I only found his existence a few years ago. Pakiramdam ni Sofia ay parang nahugot ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Years? Ilang taon mo nang alam ang existence niya at hindi mo sinabi sa akin. Tumango si Marcelino, mukhang mas maliit at mas matanda kaysa sa nakita ni Sofia. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo. Ako natatakot ako sa magiging reaksyon mo kung paano ito makakaapekto sa pamilya natin. Binabayaran ko ang kanyang kolehiyo, regular akong nagpapadala ng pera, ngunit hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob na kumuha. Malapit na talaga. Mabigat ang sumunod na katahimikan, puno ng hindi masabi na emosyon. Pilit na pinoproseso ni Sofia ang lahat ng kanyang naririnig. May parte sa kanya na gustong sumigaw, humingi ng paliwanag, ilabas ang lahat ng sakit at pagtataksil na naramdaman niya. Ngunit isa pang bahagi, ang bahaging nakilala at minahal si Marcelino sa loob ng maraming taon, ay nakita kung gaano rin siya nagdurusa. Bakit ang kalooban, ngayon, sa wakas ay nagtanong siya. Huminga ng malalim si Marcelino. I think it was my way of trying to make up for not being present in his life. Pagtiyak na mayroon siyang secure na kinabukasan, kahit na hindi naman talaga ako naging tunay na ama. Parang suntok sa tiyan ang sinabi ni Marcelino kay Sofia. Bigla, hindi na lang ang pagtataksil ang nakita niya, ang sikretong itinatago sa loob ng maraming taon, nakita niya ang isang binata na lumaki ng walang ama, marahil ay nagtataka kung bakit hindi ito sapat para mahalin. Bumaha sa isipan ni Sofia ang mga alaala ng sarili niyang pagkabata, ang ama na iniwan noong siya ay maliit, bumuo ng bagong pamilya at nag-iwan ng bakante na hindi kailanman tunay na napunan. Ang sakit ng pakiramdam na iniwan, ang mga tanong na hindi nasasagot, ang palaging pakiramdam na hindi sapat. Paano ka, Marcelino? Tanong niya na may halong emosyon ang boses. Paano mo maitatanggi ang sarili mong laman at dugo, maging isang mapagmahal at kasalukuyang ama kina Elisa at George, at kasabay nito ay tinalikuran mo si Dario? Ibinaba ni Marcelino ang kanyang ulo, sa wakas ay tumakas ang mga luha. I was a coward, Sofia. I was afraid to face my past, to admit the mistakes, and in the process, I hurt people who didn't deserve it. Mahirap ang mga sumunod na araw. Umikot si Sofia sa pagitan ng galit sa kasinungalingan ng napakaraming taon at pakikiramay sa halatang pagdurusa ni Marcelino. Mahaba ang kanilang pag-uusap, ang iba ay nauwi sa luha, ang iba sa tahimik na yakap.
Sa kalaunan ay ipinaalam ng mag-asawa sina Elisa at George tungkol sa pagkakaroon ng kanilang kapatid sa ama. Sa simula ay nabigla, hindi nagtagal ay napalitan ng kuryosidad ng kabataan, at pinunan nila ang kanilang mga magulang ng mga tanong tungkol kay Dario. Pinanood ni Sofia si Marcelino na nag-uusap tungkol sa anak na halos hindi niya kilala. Napansin niya ang magkahalong pagmamalaki at panghihinayang sa boses nito. Sa paglipas ng mga linggo, mas iniisip ni Sofia ang kanyang sarili tungkol kay Dario. Sinilip niya ang profile nito sa social media, sinusubukang alamin kung anong uri siya ng tao. Nakita niya ang mga larawan nito na nakangiti kasama ang mga kaibigan, nakatutok sa kanyang pag-aaral, nagdiriwang ng maliliit na tagumpay, at nadurog ang kanyang puso sa pag-isip ng lahat ng mga alaalang nakalimutan ni Marcelino, ang lahat ng mga sandali na maaari nilang pagsaluhan. Isang gabi, habang si Marcelino ay nagtatrabaho ng gabi sa opisina, nagdesisyon si Sofia. Umupo siya sa mesa sa kusina na may dalang tasa ng tsaa, at nagsimulang magsulat ng liham kay Dario. Sa loob nito, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang asawa ni Marcelino, ipinaliwanag na kamakailan niyang natuklasan ang kanyang pag-iral, at nagpahayag ng pagnanais na makilala siya. Ilang araw na nag-alinlangan si Sofia bago ipadala ang sulat. Tinanong niya kung tama ba ang ginagawa niya, kung lumalampas ba siya sa mga hangganan, ngunit may isang bagay sa loob niya, marahil isang maternal instinct na lumalampas sa pagkakadugo, ang humimok sa kanya na kumilos. Sa wakas, noong linggo ng hapon, ipinakita niya ang liham kay Marcelino. Binasa niya ito ng tahimik, bahagyang nanginginig ang mga kamay. Nang matapos ay tumingin siya kay Sofia na puno ng luha ang mga mata. "Ikaw, gusto mo talaga siyang makilala?" tanong niya, bahagya pang bumulong ang boses. Tumango si Sofia, hinawakan ang mga kamay ng asawa. "Gusto ko at sa tingin ko ay dapat ka rin. Oras na para itama ang mga pagkakamali ng nakaraan, Marcelino. Deserve ni Dario na magkaroon ng ama." Sa wakas ay si Marcelino na ang tumawag. Nasa gilid niya si Sofia, hawak ang kamay niya habang nanginginig ang mga daliri niyang dinadial ang numero. Ang pag-uusap ay maikli at medyo awkward, ngunit sa huli, isang hapunan ang naka-schedule para sa susunod na linggo. Dumating ang araw ng hapunan na may halong pag-aalala at pag-asa. Ilang oras ang ginugol ni Sofia sa kusina sa paghahanda ng mga paboritong ulam ni Marcelino, umaasang may katulad na panlasa si Dario. Sina Elisa at George ay tumulong sa pag-aayos ng mesa, na nagtatanong ng libu-libong mga katanungan tungkol sa kapatid na malapit nilang makilala. Nang tumunog ang doorbell, bumalot ang matinding katahimikan sa bahay. Sumagot si Marcelino, kasama si Sofia sa likuran niya. At naroon siya, si Dario Tomas, nakatayo sa pintuan, ang buhay na larawan ng isang batang Marcelino. Saglit, walang gumagalaw. Tumingin si Dario mula kay Marcelino hanggang kay Sofia, ang mukha niya ay may halong emosyon, pag-asa, takot, pag-asa. Tila nanigas si Marcelino, hindi mahanap ang mga salita. Si Sofia ang nagbasag ng yelo.
Paghakbang pasulong, nagbigay siya ng isang matamis na ngiti. "Welcome, Dario. Please come in. We've been eager to meet you." Ang mga simpleng salitang iyon ay tila nakakatunaw ng tensyon. Pumasok si Dario na medyo nagdadalawang isip pa. Sa wakas ay nakagalaw si Marcelino, iniabot ang kanyang kamay sa kanyang anak, ngunit si Dario, sa udyok, ay niyakap siya. Ang sumunod na hapunan ay pinaghalong awkward moments at exciting discoveries. Nagkwento si Dario tungkol sa kanyang pag-aaral, sa kanyang mga pangarap na maging abogado. Sina Elisa at George ay binomba ng mga tanong sa kanilang kuya, na nabighani sa bawat detalye ng kanyang buhay. Pinanood ni Sofia ang pakikipag-ugnayan, ang kanyang puso ay napuno ng isang damdamin na hindi niya matukoy. Nakita niya ang kislap ng mga mata ni Dario sa tuwing kausap siya ni Marcelino, ang paraan ng pag-inom nito sa bawat salita ng atensyon ng ama. At nakita rin niya si Marcelino, muling nadiskubre ang anak na matagal na niyang inilayo, namamangha sa bawat pagkakatulad, bawat katangian ng personalidad. Nang matapos ang gabi, mahaba at emosyonal ang mga yakap ng paalam. Nangako si Dario na babalik, kumikinang ang mga mata sa paraang nakilala ni Sofia. Ito ay ang hitsura ng isang tao na sa wakas ay natagpuan ang kanyang lugar. Pagkaalis niya, nanatili sa sala ang pamilya, pinoproseso ang lahat ng nangyari. Hindi napigilan nina Elisa at George ang pag-uusap tungkol sa kanilang bagong kapatid, na gumagawa ng mga plano para sa mga pagpupulong sa hinaharap. Natahimik si Marcelino, ngunit kitang-kita ni Sofia ang emosyon sa kanyang mga mata. Nang maglaon, nang sa wakas ay mag-isa na sila, bumaling si Marcelino kay Sofia, hinawakan ang mga kamay nito. "Salamat," simpleng sabi niya na may halong emosyon ang boses. "Salamat dahil pinakita mo sa akin kung ano ang kulang sa akin, dahil binigyan mo ako ng pagkakataong itama ang mga pagkakamali ko." Napangiti si Sofia, naramdaman niyang may namumuong luha sa sariling mga mata. "Ang pamilya ay higit pa sa dugo, Marcelino. Ito ay tungkol sa pag-ibig, pagtanggap, tungkol sa pagiging nariyan." Deserving ito ni Dario gaya nina Elisa at George. Sa mga sumunod na buwan, naging palagiang presensya si Dario sa buhay pamilya ng mga Tomas. Regular siyang kumakain sa kanila at sumama sa kanilang mga pamamasyal sa linggo, na natural na sumasama sa bagong pamilya. Ang kanyang mapagmalasakit na pagpapalaki at mabait na paraan ay naging masaya siyang kasama, kahit na siya ay humarap sa kanyang sariling panloob na mga salungatan, mga bunga ng mga hamon na kanyang hinarap sa paglipas ng mga taon. Ang kapanahunan na kanyang binuo sa tulong ng kanyang biyolohikal na ina ay nagbigay sa kanya ng kakaibang pananaw sa pagharap sa pagiging komplikado ng bagong relasyon sa kanyang ama, si Marcelino.
Nang sa wakas ay dumating ang pagkakataong makilala si Marcelino, naramdaman ni Dario na tila isang malalim at tahimik na pagnanasa ang malapit ng magkatotoo. Nananabik siyang tanggapin at mahalin ng kanyang ama, isang pakiramdam na dinadala niya sa katahimikan sa mahabang panahon. Pagkatapos ng unang pagpupulong, inialay ni Dario ang kanyang sarili sa pagmuni-muni sa paglalakbay na nagdala sa kanya sa puntong iyon. Ilang oras ang ginugol niya sa therapy at mahabang pakikipag-usap sa kanyang ina, pinoproseso ang mga komplikadong emosyon at hamon ng bagong pagbabago ng pamilya. Ang bawat hakbang ay ginawa ng may pag-asa at pag-ingat, palaging determinadong harapin ang mga bagong hamon ng may kapanahunan na siyang katangian. Si Sofia, ang ina ni Dario, ay nanonood na may halong kaginhawaan at emosyon. Sa kabila ng sama ng loob sa matagal na pagkawala ni Marcelino, hindi niya maalis sa isip ang kasiyahang makitang mas malapit ang kanyang anak sa isang ama. Para kay Sofia, ang pag-asam na magkaroon ng ama si Dario sa wakas ay isang aliw na higit pa sa anumang sama ng loob na maaari pa niyang maramdaman. Nasaksihan niya ang pag-unlad ng relasyon ng mag-ama, at ang mga sugat ng nakaraan ay unti-unting naghihilom habang si Dario ay lalong sumasama sa pamilya Tomas. Masakit at masalimuot ang proseso, ngunit ang paglaki ni Dario at ang ebolusyon ng kanyang relasyon kay Marcelino ay nag-alok ng pangako ng bagong pag-asa at pagbabago para sa lahat. Isang araw, sa isang Sunday barbecue, ngumiti si Marcelino, pinapanood sina Dario, Elisa, at George na nag-uusap sa pool. Nagpasalamat siya at niyakap si Sofia. "Napakaswerte ko," sabi niya, na magkaroon ka, magkaroon ng mga anak natin, at magkaroon ng pagkakataong itama ang pinakamalaking pagkakamali sa buhay ko. Ipinatong ni Sofia ang kanyang ulo sa balikat ng kanyang asawa, ang kanyang puso ay nag-umapaw sa pagmamahal. Naisip niya kung paanong ang isang simpleng paghahalo sa opisina ng pagpapatala ay nagbago ng husto sa kanilang buhay, kung paanong ang takot at mga lihim ay halos nawasak ang isang bagay na mahalaga, ngunit ang pagmamahal at pag-unawa ay nanaig. Doon, habang pinagmamasdan ang kanyang kumpleto ng pamilya, nadama ni Sofia ang matinding pasasalamat para kay Marcelino, na may lakas ng loob na harapin ang kanyang mga pagkakamali, para kay Dario, na nagbukas ng kanyang puso sa isang pamilyang hindi niya kilala, at para sa kanyang sarili, para sa paghahanap sa loob niya ng lakas na magpatawad at ang kakayahang magmahal ng higit pa sa dugo. Ang tunog ng tawa ng kanyang mga anak, silang tatlo, ay pumuno sa maaraw na hangin sa hapon, at alam ni Sofia na may katiyakan na nagmumula sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa na anuman ang hinaharap, haharapin nila ito ng magkasama bilang isang pamilya. Kumpleto, hindi perpekto, at lubos na minamahal. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!